Ah, magandang tanghali po mga ka-agri. Ayan, tayo po ngayon ay nagpapadamo ng ating pechay po na ang variety po ay ah, Pabito ng East West. Ayan mga ka-agri, ang ating pong pechay ay nag-iedad na po ng twenty-four to twenty-three days po pagka sabog tanim mga ka-agri. Ah, ayan po no, ah, malapit na po siya kasi ah, anihin. Kaya tayo po ay nagpapa ah, damo ng ating ah, tanim na pechay para po hindi po mapintasan ng mga buyer po mga ka-agri ano. Ah, sa ngayon po ang tumbukan po ng pechay ay naglalaro po sa fifteen to eighteen per bundle. Ah, per kilo po mga ka-agri ano, one eighty per bundle po mga ka-agri ano. Ah, kahit papaano po medyo maganda na po yung presyo na yon at hindi na po tayo ah, malulugi at kikita po tayo ng kahit kaunti lang po sa tanim po nating pechay ngayon mga ka-agri ano. Ah, nasaktuhan po natin na medyo tumaas po ang presyo at baka sakali po na medyo tumaas pa po ano, kasi madalang po ang pechay ngayon tag-ulan. Ah, kahit papaano po medyo maliit lang po yung gastos natin at maaari po tayong kumita sa sabog tanim natin pong pechay na ah, tatlong kilo po no, na ang variety po ay ah, Pabito ng East West. Ayan mga ka-agri, ayan po yung pechay po natin ano. Update lang po natin mga ka-agri ano. Ayan po ano, yung mga dahon po ng pechay natin medyo ah, ah, maganda na po ano, at wala po siyang ah, ah, sira mga ka-agri kasi medyo malakas po yung mga ating pinang-spray po na dahon sa dahon po no. Ayan, ayan po, po yung mga tao na inupahan po natin na ah, magdamo dun sa pechay po natin ngayon mga ka-agri. Dahil sasabugan po natin ng pataba mamaya para yung pataba po ay yung pechay na lang po ang mag-a-absorb ng pataba na i-apply po natin mamaya mga ka-agri ano. Ah, maglalagay na po tayo ng ah, pinakahuling pataba para po dito sa tanim nating pechay na ah, twenty-four days. Ayan mga ka-agri. Ang, ang ginagamit po pala natin ay yung ah, pamatay ah, insekto o pamatay uod ano, para hindi po magbutas-butas yung ating pechay, para mapaganda po natin yung kanyang dahon ano, kasi sa dahon po ah, bumabase ang mga ang mga buyer po no, kasi yung iba po kasi ah, dinadala po yan sa sa S M, yan, ganun, sa palengke, yung mga ah, binabiyahe po sa Manila po no.
Ang ginamit po nating pamatay insekto po na medyo uh, matapang po, no, yung pang-prevent po dun sa uod na pwedeng manira po sa dahon ay yung Propea po. Ayan. Uh, talagang subok na subok na rin po yung Propea sa uh, kalidad po ng pagpatay dun sa mga insekto na pwedeng manira dito sa ating dahon. Hinahaluan lang din na po natin ng isang pamatay insekto na tinatawag po ay Proben. Probend. Ayan. Hindi lang po natin alam kung sino po ang gumawa po, no? Hindi po natin nabasa sa label. Ayan mga ka-agri, no? Ah, ilang araw na lang po, pwede na po tayong makinabang dito sa uh, tanim nating pechay, no? Pagka maganda po yung naging uh, kalakaran dun sa uh, presyo na pwedeng uh, sabihin ng buyer mga ka-agri. Mapapansin po natin na medyo maganda rin po yung naging sabog po natin, no? Pare-parehas po yung kapal ng sabog po nating pechay ngayon pong uh, tagulan po, no? At mga ilang araw na lang po, maaari na po nating uh, anihin o ipatiba o ipapakyaw itong ating pechay. Sa ngayon po, maganda po ang tumbukan kaya hindi po tayo mahirapan na i-dispose yung ating pananim na pechay kasi uh, maganda po yung presyo at kuminsan po ay marami na pong nagpupuntang mga uh, ahente na tumitingin po rito, no, para pakiyawin po yung ating pechay, pero hindi pa natin po binibigay kasi medyo bata pa po, no. Pagugulangin pa po natin ng uh, uh, six to ten days po, no, bago po natin ipasilip po doon sa mga buyer kasi babaratin lang po nila pagka makikita po nila hindi na po pare-parehas po yung laki ng uh, pechay. Kaya mas maganda po ipasilip kung three days before po, no, na uh, pwede na pong uh, anihin yung ating pechay para hindi po sila uh, uh, mag-estimate ng mababang uh, ani sa itinabog nating pechay po, no. Ayan. Uh, sa ngayon naman po, hindi na po mahirap magtawag po ng buyer kasi po medyo kaunti lang po ang nagsabog ng pechay dahil po marami pong uh, nagbalasa o yung tinatawag pong hindi po nag-click yung kanilang sabog po, no, dahil uh, may mga pagkakataon po na malalakas po ang ulan dito sa atin at natsambahan po natin na maganda po yung panahon, nakapagsabog po tayo ng hindi po umuulan at ilang araw lang din po ay tumubo po yung ating tanim na pechay po, no.
Ayan mga ka-agri, malapit na po tayong matapos sa pagpapadamo dito sa uh, ating pong petchay, ano. Ayan po yung mga kasama natin sa bukid mga ka-agri. Ayan. Uh, ito na po yung pinakamagandang uh, uh, parte sa pagtatanim po ng gulay, ano, yung pag-harvest po. Ito po yung pinakamagandang yugto sa pagtatanim po, no, dahil uh, makikita na po natin yung bunga ng ating paghihirap. Meron na po tayo kahit papanong kita na uh, maibibigay po natin sa ating pamilya po, no. Uh, kung magkakataon naman po na maganda po yung magiging presyo, uh, mas maganda po yung uh, pasok ng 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 pera dun sa pinaghirapan nating uh, pagtatanim. Ayan. Uh, kaya po itong pechay po na to, mapapalaki pa po ito, no. Uh, pag sinabugan po natin ng pataba at uh, kumagat po yung ibibigay po natin, magbibigay pa po siya ng uh, mas malaking puno at uh, makukuha niya po yung laki ng pechay po, no. Yan na po yung ating tanim na pechay na ang variety po ay uh, Fabito ng East West. Uh, yun lamang po mga ka-agri, ano. Sana patuloy nyo pong i-subscribe yung aking YouTube channel para mas updated po kayo sa mga bago ko pong video ginagawa. Ayan mga ka-agri, pwede nyo po akong tanungin sa mga uh, mga pamamaraan na ginawa ko sa pagtatanim po ng pechay, ano, lalong-lalo na po yung mga baguhan na gustong sumubok sa pagtatanim po ng gulay o kaya po sa pag-aalaga po ng hayop mga ka-agri. Uh, willing po akong ituro yung mga kaalaman na aking natutunan at aking in-apply dun sa aking uh, pagtatanim. Ayan mga ka-agri, ano. Uh, uh, yun lang din po ang aking gustong mangyari po, no, yung mai-share ko rin po yung aking kaalaman dahil halos lahat na po ng mga gulay ay akin na pong naitanim. Uh, meron po talagang mga pagkakataon na na uh, maganda po yung ating tanim pero wala naman pong presyo po, no. Meron naman pong pagkakataon na uh, maganda po yung presyo pero wala naman po tayong inani. Pero meron pong pagkakataon na binibigay po ng Panginoon na Ah, pinagtatambal po yung magandang ani at magandang presyo po, no. Ah, yun po, magiging maganda po yung ating ah, resulta pagka ng, ng pag-aani na uh, pag maganda po yung presyo. Ayan. Sana po ah, maibigay din po sa atin yung o maitapat ngayon na mai-combine yung magandang presyo at magandang ani po, no. Ah, yun lamang po mga ka-agri. Magandang hapon po sa ating lahat. Yan lang po, in-update lang po natin yung pagdadamo po dito sa ating petchay na ang variety po ay Pabito ng East West. Yun lamang po mga ka-agri. Magandang hapon po sa ating lahat and God bless you.